Konting mantika. Para sa tahong may soup, mga idol. Lagay tayo. Bawang, sibuyas, luya. Bawang, sibuyas, luya. Good morning, good morning. Share po natin yung Romeo Vlog. Good morning, yesterday. Hindi po gaano marami yung bisita kanina, mga idol. Pero kahit na wala pong dumarating na bisita, nagluluto ako. Baka may biglaan. Yun, yung Tuguegarao, mga idol. Yung pinakahuling dumating. Shout out po, mga idol. Shout out, Brando, Yakat, idol. Kay idol natin, Uncle John, Cheryl de la Cruz, idol. Yan. Luluto tayo ng tahong. Uncle John, shout out, idol. Kamatis, yun, kamatis. JC Bayan, idol. Para meron tayong soup, meron na tayong nakalutong chopsuey at saka piniritong manok sa mga buko. Sarmiento Noel, idol, shout out. Mabilisan lang yan, mga idol. Kakain na tayo na. Naglagay lang tayo ng paminta. Durog na paminta. Paminta. Konting pampasarap, magic sarap. Baka naman, yan, magic sarap. Baka naman, magic sarap. Yan, JC Bayan, idol, shout out. Elena Maria, Elena Perez, idol, shout out. Ito yung tahong naman ngayon, lalaki. Tahong. Masustansya ang tahong. Lalaki nito, mga idol. Sobrang laki. Lagay muna tayo ng konting patis.
Ang lalaking tahong nito. Lipid pa yung ano ko. Shout out po, Uncle John, Ruby, Justin, Grace, Agaluz, idol. Josephine Saba, Sablay, idol. Shout out. Laking tahong. Laking tahong. Kakain na tayo nito para mayroon tayo soup. Lagyan natin ng tubig na mainit. Kunting tubig na mainit. Pagka nabuka na yan, luto na po yan. Hindi naman lalaki ng nahuli pong ano, nahuling ano, pusit, mga ito. Manyaman. Manyaman. Kulang sa paminta. Para mahanghang sa paminta. Kain na po tayo mga idol. Kakain na tayo niyan. Meron tayong sapsoy. Yun o. Sapsoy. Luto na mga idol. Taong. Taong na masarap. Laking taong nito. Pati yung pusit mga idol, malaki. Sapsoy mga idol, ito sapsoy. Gulay na naman. Pampahaba ng buhay. Gulay-gulay. Kanina, upo. Di pa po ako nakakapag-upload. Sapsoy mga idol, kain na po. Kain na, kain na, kain na, kain na. Kain na po mga idol, ito. Wala akong karataki rice. Rice na lang mga idol. Ha? Ano, hindi ako nakikita. Nakasumata eh.
Ha?
Nakasum. Ganyan naman. Ilipat mo nga. Iharap mo doon, tapos harap mo doon. Yun, okay na yan.
Suffer.
Yan po, kain na mga idol. Ito piniritong bangos, piniritong manok, at saka po sapsoy. Saka po yung linuluto ko. Madami naman ang kanin ko. Yung pakwan na masarap po. Parang yung unang pakwan natin pa. Minsan punta ako sa San Antonio, Nueva Ecija. Tingnan ko yung ano, mga pakwan doon at saka melon. Saka yung mga mushroom. Ito. Piniritong bangus. Yun. Tsaka mamayang gabi ako inihaw ah. Tago mo yung inihaw at saka lagang talong.
Sarap na. Luto na yan. Paluto.
Pwede na yan?
Ano mo? Pagka umiwalay na yung ano, umiwalay na yung laman ng tahong, pwede na. Para makaigop tayo ng sabaw, kain na po. Ano nagko-comment? Ah, ano nagko-comment? Ano mo ah?
Hindi mo pinatakpan?
Hmm?
Hindi po. Ito, hindi ko nakikita sa'yo.
Ha?
Hindi ko nakikita.
Oh? Dito wala.
10% na maayos ako gagawin na dito.
Ha? Kasi the Ginaldo shout out. Doon sa akin, wala siyang comment. Hindi, ano mo.
Wala iba oh.
Banda naman, balik mo. Yun, ulitin mo. Wala no. Bangus lang ako, pwede ako. May sapsi, oh.
Ano ka na?
Daming may. Luto na yun. Para makaigop tayo ng sabaw. Lilibet Reyes. Bichay, idol, shout out. Wala na akong kalatagi rice. I-order mo ko sa TikTok.
Anong pang...
Hindi malagay. Kain na po, great. Hello, idol, shout out. Sarap na.
Isa tao?
Iwalay mo na. Masyadong sobrang laki ng ano.
Di ba?
Mga taong sa bukol-bukol sa katawan, maganda yan. Maganda sa'yo yan, malalaki yung bukol na ng tiyan mo. O si JR, mga idol. So, di ba ikaw umuwi ng Bicol, nakamotor lang, nagkaligaw-ligaw daw sa Baliwag at saka sa Bulacan.
Mahilig.
Kumuha lang palang personal ID, eh, dito lang pwede naman. Tatawag lang yung dito sa Bicol.
National?
Personal ID.
Kaya umuwi.
3 araw ata nagbiyahe. Naligaw-ligaw. Yung birthday boy ko. Nakaawa lang ng konting pera. Lilipad agad. Hindi niya sinabi sa akin, kukuha lang pala national ID. Sana, ano, sana kinuha ko na lang dito. Pinakuha ko sa Bicol sa i-computer lang dito. Sarap ng bangus. Hindi pa rin tinanggal yung ano.
Ang hirap pag ganun eh.
Kumakain ako, nakabidyo ako. Ikaw, hindi naman eh. Ito ang taong mga idol. Tama lang. Nam nam. Ito dito, luya. Sarap.
Ay.
Yung mga papaya kay ate mo, nasa nalagay.
Ay, ako yung malapit na. Malapit nang lumabas.
Ito po, pwede kayo mag-order sa malapit na lumabas si sisig at sisig gawa ng anak ko. Ulo ng baboy at ay balon-balon na nahiniyaw po yan. May bawang ay may ano yan, luya, ay sibuyas at saka konting luya. Yan po, nakasell. Iyo po yan, pwede dalhin sa ibang bansa. Pwede po kayo mag-order sa anak ko. Yan o, sisig po. Tinakpan mo na yung mukha ko.
Sisig Kapampangan.
Ervin De La Cruz, idol. Salamat. Mas masarap yung bangus kaysa sa manok.
Question.
Sarap niya. Taga-Caloocan pa. Mas masarap yung bangus kaysa sa manok. Sa sapsir. Oh, masalamat. Salamat sa star, ha, idol, ha. Sarap yung bangus.
Yar, patay mo na yung tahong, luto na. Ay, Ingay, salamat, Raylan Castillo. Peter, idol, ah. Wala dun eh, wala litaw dun. Ayun na po, mga idol, ito. Okay. Chopsuey ito. Happy birthday sa anak mo, Makayla. Happy 70th birthday pala doon sa aking nagbabantay ng palay na tiyuhin ko na kumpare ko, si Paring Dando Sagum. Happy 70th birthday, pare. Salamat, idol, sa star. Naswerte po yung mga anak ni pare ko. Napunta lahat ng Japan at saka tayo, ano, Korea yung mga anak niya. Nagbabantay ko po ng palay yun, yung magandang palay kung nakikita nyo, siya nagbabantay. Nagbabantay ng palay, mga idol, naka-SUV. Paring Dando Sagum. Lucy Sunga, ito. Sarap ng pakwan na to. Nung mga bata kami, hanggang lahat ng pulang ito, ay lahat ng pula, tinitira. Sagad, mga idol. Nakahuli po ako ng pusit na malaki para masiyahan yung mga basher natin. Ito si Pag po ng tahong, oh. Sarap ito yung luya, yun. Laki ng ano ito, tahong na to. Samahan natin ng ano, luya yun. Lagay natin dito. Sabay natin ang sabaw. Sarap niya.
Torisa Santos, idol, shout out. Nag-order ako ng ano sa Shopee, ah. Maika, hindi pa na, ay sa ano, sa TikTok. Ako, pagka kumain ako ng pakwan, hindi muna ako iinom. Maganda sa katawan ito, eh. Bibigay ng tubig sa bato. Ang daw ng pakwan. Pula. Kaya ganyan ko nga. Sobrang nipis naman ang balat ng pakwan na to. Parang yung papaya ko. Yung papaya ko, mga idol, lasa milot. Engay Bukalis, idol, shout out. Engay. Rowena Judin, idol, shout out. Ibati pa sila. May maingay, mga idol, nandito na si Armin ako.
Malinis na yung ano mo, villa.
Kininis ko bila ko.
Nakita ko yung saksakan sa ano, master doon, dalawa.
Ano na? Wala pa ko, saan yung galing ka?
Binigyan yung brother ko. Thank you.
Sarap na.
Matamis.
Marvin, ano,
Ayan, nandito na ako. Nilinis ko po yung villa sa farm. Napagod ako.
kain ka na. Oo. Gulay.
Napagod ako. Yan, ah. Ano mama?
Kain na po, mga idol.
Hello, ma'am. Ma'am. Hello, ma'am. Yes. Ah. Good morning po. Puta na ipeta second na, ma'am.
Corazon Cruz, idol, shout out.
Oh.
Donya Tayag, idol, shout out. Renz Renz, idol.
Talavera, Nueva Ecija. Shout out po. Mengay. Shout out, idol. Corazon Cruz, shout out. Yan yan, idol, shout out. Andy Ido, idol, shout out. Kain na po. Nabusog po ako. Lagi na nga nito. Ba?